At Silin, ito na yung tubig mo.
Sir.
Ay, akala ko
Ala. <laughs>
Ay!
tubig yung bibi. Hindi, bakit halaman?
Ay, tubig pala.
Gusto ko.
Akala ko kasi halaman, sir.
Ang...
Sorry po, pero ilagay na natin sa tangkal. Diretso niyo na po dun sa farm.
Ay, di.
Salamat po, sir, ah.
Ala, gusto po talaga kinarin. Talagang inano niya na guys. Ay, pati ito na. No?
Opo, paki-deliver na lang din, sir.
Oh, sige. Sige.
Salamat, sir, ah. <laughs>
Pati ito na. Ganun na rin eh. Akala, grabe. Nalugi ako doon ah. Akala ko kasi tubig lang bibilin. Pati ito pala, libre pa. Ito yung reaction niya. Kasi pagdating nila kanina, sabi nila, meron daw ba ditong ano, bigas, pako. Sabi naman ni ate yun, meron ba daw ditong pagkain ng baboy? Ay, sorry.
Ay, <laughs> grabe siya, oh.
<laughs> Hindi, mga followers ko. Sabi niya kasi, siya ang mismo ang nagano sa sarili niya. Sabi niya, meron ba ditong pagkain ng baboy daw?
Aray. <laughs>
Hindi. <laughs> Ulit, ulit. Ulit, ulit. Hindi yan sila nag-ano sa akin kasi mga followers ko to eh. Nanghingi talaga siya ng ano. Akala nyo naman kasi na, hindi siya nagnanakaw ng ano guys. Baka mamaya pagbintangan niyo siya, hindi. Binigyan natin siya ng ano tawag dito, rubber tree kasi ilalagay nila doon sa maganda nilang ano beach resort, no?
Rubber tree. May farm. Beach. Ano pangalan nun?
Resort lang. Ano pangalan?
Baruta de Luna.
Baruta de Luna. At soon, pag nakapunta kami doon, makikita nyo, kami mismo magba-vlog para makikita nyo kung gaano kaganda kasi nakita ko na, nainggit ako eh doon sa video nila. Oh, wala.
Baka rin kasi.
Sabi niya kasi, sige.
Maniniwala na kami sa'yo pag nandun ka na.
Sabi niya, may pagkain ba daw dito ng baboy?
Ay! <laughs> Paulit-ulit ah.
Aray. Ulit, ulit. Oh, sige na, sige na.
Ay, tara na, tara na.
Sige, sige. Let's go.
Tinanong namin binibenta din dito. Yun talaga ang hindi mo nakalimutan.
Yun talaga. Ay, Diyos ko. Sige, di bale tayo, Magpaano na ako ng ano dito, piglets.
Yun talaga yung binibenta talaga, di nakalimutan. Piglet. New business.
Mga inahin kasi ito eh.
Aray.
Paano pumunta doon? Pagpasok doon, dire-diretso lang.
Dire-diretso lang, pasok lang kayo. <laughs> Oo nga.
<laughs> Oo nga.
Bakit di ka naniniwala?
Basta sa may swimming pool doon. Ngayon ko na yung
Sa may kubo.
grabe, juicy pa yung mga...
Isama mo na si ma'am para makapasyal na rin siya doon.
Ay, oo.
Ah, sige.
Sige.
Oh, tara, tara.
Hindi si ano.
Tara na.
Dito na kami guys, oh. Sa ano nila, resort. Ayan na.
May ano man, may nakapan. Hindi, magde-deliver po.
Grabe ka talaga, tinira mo yung...
Magde-deliver po ako ng feeds para sa baboy po.
<laughs> Depensa. Walang grabe ka.
Sabi, yan, magde-deliver po ako ng feeds.
Pag ako sumigsi talaga, lagot ka. Ah! <laughs> Bakit? Sa akin napunta! Ano ba yan?
Hindi, siya.
<laughs> Sabi ko magpa-prank.
And guys, oh, nanghingi ako ng ano. Oh, 'di ba? Ang ganda. Itanim ko dun sa ano, station. Ay, may ano na siya. May oh, may ramot na.
Madali lang itong buhayin.
Oh, tama na, pangit na siya.
Hindi, okay lang yan.
Okay na yan.
Oh, nag-ano siya, oh.
Ma'am. Content yun, ma'am.
Nag-deliver lang siya pero
Guys, tingnan nyo, oh, ano, nagti-take out siya. Di na nahiya. <laughs>
deliver lang pero
Dede! Uy, di ba nag-deliver ka lang?
Yan. <laughs> Meron. Nagdi-deliver lang ako pero meron tayong ano dito. Siyempre si Bossing. Pinapamerinda talaga tayo yung pag nakita tayo. Ang ganda pala dito.
Ang ganda nga.
Grabe, wala tayong masabi. Pero sa susunod, wala.
Mag-swimming na kayo dito, guys, oh.
Mag-deliver kami.
Tingnan nyo yung ano, yung pool.
Thank you. Ha? One hour.
Di, ano ba yan? Di, yung kinuha mo, di.
Meron po tayong promo.
<laughs>
Buy one take. Yung content creator.
Ito, guys, oh, daming binigay sa akin. Itatanim natin.
Awan din mabain.
Iba-ibang ano, variety. Tapos si Di may pagkain di, ano, inuwi, oh. <laughs>
paano ka ngayon magdadrive habang may pagkain?
Hindi, okay lang. Ay, sir, anong ginawa?